So sa video ito, i-share ko lang sa inyo kung bakit importante na dapat nasa tamang tigas ng hangin or tamang PSI ng hangin yung ating mga gulong. At kung ano yung mga disadvantage kapag sobra naman o kulang sa hangin yung ating mga gulong. At kung paano natin mame-maintain na nasa tamang PSI or tigas lamang yung ating mga gulong. So yan, i-share ko lang po ito sa inyo for the sake ng comfort tsaka safety natin sa kalsada. Dahil ako personally, sa tagal ko nang nagra-rides, minsan naglo-long ride or nagbabiyahe sa araw-araw, isa po sa laging chinecheck ko bago po umalis ng bahay ay yung ating mga gulong. Kasi bukod po sa dapat makapal pa po yung ating mga gulong or maganda pa po yung quality po niya, may mga grooves pa po yan, dapat na-check din po natin palagi yung hangin ng ating mga motor. Actually, itong si Scarlett, bantay sarado ko naman po yung PSI niyan dahil meron po tayong aparato dito para patigasin po yung kanyang gulong also. Makikita po natin yung PSI po niya kung kulang na po or sobra, sobra yung PSI ng ating mga motor. Pero yung dito kasi sa kapatid ko, madalang ko lang yung na-check. So ngayon kasi, kinapa ko yung gulong nitong sa kapatid ko. At base sa pagkapa natin, actually kung hindi ka pa sanay kumapa ng gulong, masasabi mong matigas pa to eh, di ba? Pakiramdaman lang kung minsan yung iba, oh, matigas pa, hawakan, pupukpukin, mga ganon. Pero nung chinek ko kanina dito sa ating tire inflator, <laughs> napakababa na po ng PSI. Pero bago yon, pag-usapan po muna natin kung ano po yung tamang PSI ng motor. So para po sa mga hindi nakakaalam, yung word na PSI is pounds per square inch. Yun po yung dami ng hangin sa kada square inch ng area ng isang gulong. Para di na sumakit yung ulo nyo about sa PSI, PSI na yan, may inirecommend naman po na tamang PSI para sa ating mga motor yung manufacturer natin. Manufacturer. At nakasulat po yan dun sa harapan part ng ating mga motor. Dito sa akin, wala nang sticker na, tanggal na. Pero dito sa kapatid ko, ayan. Actually, itong PSI na to, applicable po siya sa lahat ng motor. Kumbaga, ito yung pinakatamang PSI sa lahat ng motor. Hindi naman po masyadong nababago yan. Makikita nyo dito, yung front po natin, kapag mag-isa ka lang, 29 PSI. Ayan na, PSI yan. Yung likuran, 29 PSI yung harap. Tapos yung likuran daw is 33 PSI. Yung KPA, etong nasa taas pala yung 200, 225. KPA yan, pero wag na natin pansinin yan.
Dito lang tayo sa PSI. So yung recommended ng manufacturer, 29 sa harap, 33 sa likod pag mag-isa ka lang. Tapos pag dalawa kayo or pag may angkas ka, may back ride, 29 PSI sa harap, 33 sa likod. Parehas lang din. Pero minsan nagbabari na yan sa rider kung gusto niyang bawasan ng konti or dagdagan ng konti. Pero dapat malapit pa rin po dyan sa recommended or sa standard. Sa ibang mga motor din, ganyan din yung standard po nila, 29, 33. So dito kay Scarlett natin, yan po yung ina-apply ko. Kung tatanungin nyo ako kung ina-apply ko yung standard, na-apply ko po yan dahil una, komportable po ako sa standard PSI na 29-33. Kaya may OBR o kahit ako mag-isa, ramdam ko po yung comfort, ramdam ko po na hindi po mabigat yung ating mga manibela. Kasi yung disadvantage po kapag kulang sa hangin yung ating mga gulong, yan po yung kadalasan eh. Kulang sa hangin or napabayaang hindi na-check yung mga gulong natin. Yung mga disadvantage po niyan, una sa handling, mabigat. Kasi alam naman po natin kapag malambot yung gulong, syempre kulang sa hangin yan, mas lapat po siya sa kalsada. So ang resulta po nun, kapag medyo liliko po tayo or sa kalsada, yung handling po natin, yung paghawak natin ng manibela, medyo matigas po siya, mabigat. Kasi nga lapat na lapat yung traction ng gulong natin, lapat na lapat sa kalsada. Dahil din doon, pangalawang disadvantage, madali po siyang mapudpod. So dahil lapat na lapat po sa kalsada yung gulong natin, kulang po siya sa hangin, madali pong sumayad po yung mga parts ng gulong natin. Mas lapat po siya dahil medyo naka-flat po siya, nakalatag po siya sa kalsada. So disadvantage din po yun para sa atin dahil mas mabilis tayong gagastos, mas mabilis natin papalitan yung ating mga gulong. So kung pinabayaan natin ng matagal na panahon na malambot po yan. Tapos pangatlo naman po, yung safety disadvantage po niya. So parang kadugtong lang din to nung una sa handling. So dahil mahirap yung pag-handling natin, paggalaw-galaw ng manibela, pwede po tayong maaksidente for conclusion dahil hirap po nating igalaw yung manibela po natin. So pwedeng mag-cause na hindi tayo super safe or masyadong safe sa kalsada kapag malambot po yung gulong natin. Mapapatunayan ko po yan dahil may mga times po na napapansin ko na nagra-rides ako na malambot yung gulong ko. Kumbaga, pag may time na hindi ko siya na-check, ganun po yung mga nararamdaman natin. At kapag dumating yung time na ganun, mabigat na sa handling, hindi na maganda yung traction, mahanap na lang po ako ng panghangin. Ng mga gas station na may panghangin para pahanginan po yan. Pero recently, ayan, nakabili na po tayo ng tire inflator para i-check po yan lagi. Minsan nasa kotse ko to, minsan nasa motor. Kasi pwedeng pang sasakyan to, pwedeng pang motor. Ayan, may iba't ibang modes po siya, pwede pa nga yan pang bola eh.
tsaka pang bike. Ayun. Mamaya pakita ko sa inyo paano siya ginagamit. Idagdag ko po sa pang-apat na disadvantage natin ay mas magastos sa gas kapag malambot yung gulong ng motor. So dahil mas lapat nga yung gulong natin sa kalsada, mas kinakailangan ng maraming power para umandar or magkaroon ng pwersa o hatak yung ating mga motor. So kung pababayaan natin na malambot yung ating mga gulong, ay di natin mapapansin na malakas tayo sa konsumo ng gasolina. Panglimang disadvantage po pag malambot yung ating mga gulong ay hindi po pantay yung pagkapudpud nito katagalan or hindi po pantay yung kain ng gulong po natin. May isang side na makapal, may isang side na manipis.
Ang
Epekto po nun sa ating mga motor, bukod po sa pangit tignan yung gulong natin, ay nawawala po tayo sa balanse sa pagmamaneho. What if naman kung sobrang tigas ng ating mga gulong? Yung nararamdaman naman natin dun kapag sobrang tigas yung ating mga gulong is konting lubak lang, kahit konting imperfection lang sa kalsada, ramdam po natin kasi nga arang bato na po yung gulong natin. So ganun yung description po natin. So sa tamang PSI, medyo may konting bounce pa po yan sa mga lubak eh. Tapos kapag sobrang lambot naman, advantage naman nun, yung gulong isasalo ng lubak. Pero yun nga, marami din siyang disadvantage. Handling, safety, mabilis mapudpod. So hindi talaga recommended. Sobrang tigas at saka sobrang lambot po ng ating mga gulong. So balik po tayo dito sa motor ng kapatid ko. Ito kasi lagi ko na-check. Ito, siguro kada month, kada dalawang month, dun ko lang siya na-check. At ngayon, nung kinapa po natin yung gulong po niya, malambot na po siya. Ayan kung pepersahin po natin. Pero kung di nyo po alam yung tamang tigas ng gulong, sasabihin nyo pa po matigas yan eh. Kasi parang matigas pa talaga eh. Pero nababaon ko yung daliri natin. Pero kapag check na po natin siya, sa tire inflator natin, ayan, buksan lang natin tong pito niya. Take note ha, 29 PSI yung harap natin, 33 yung likod. Ayan, pasok natin dito. Itong tire inflator na to, nabili ko online. Napakagandang equipment po nito para nang sa gayon, kahit maplatan po tayo or malambot po yung ating mga gulong, magagamit po natin siya. Ayan, pagkatanggal po natin itong saksakan dito, mag-on na po yan, kusa. Ayan. Pag nag-on na, pwede na natin ipasok to. Kahit kayo mag-isa, kaya nyo gawin to. Kasi hindi na kayo hahanap ng pumping station or hindi na kayo gagamit yung pinapump na mano-mano pa. Napakahirap nun. Ito, pipindot ka na lang, madadagdagan na ng hangin yung motor mo. So dito pala makikita mo yung current PSI ng motor. Makikita nyo, 13 PSI lang. Napakalayo po doon sa recommended niya na 29.
29 PSI. Lambot niyan. So kung pinabayaan po natin yan, hinayaan po natin kapatid natin na ibiyahe yan sa araw-araw, for sure pudpud agad yung gulong natin. Also, idagdag ko din po, kapag hindi po pantay yung kain ng gulong nyo, yun din po yun. Malambot yung gulong nyo. Pinapabayaan nyo malambot, tapos binabiyahe nyo. So dito, check lang natin sa motor. Ayan, dito sa right na pindutan, pwede po natin pindutin kung ano po siya, kung ano po yung hanginan natin. So ito bike, ayan, motor to. Tapos para palitan natin yung bar, kasi hindi tayo bar eh, PSI tayo. Click natin na matagal. Yun, PSI na. Tapos, ito yung current niya, 13 PSI. Gagawin natin 29. May up and down button dyan. Ayan. Gawin natin 29. Yun, pag lumabas na yung 29, pwede na natin pindutin to at hahanginan niya na yung gulong from 13 PSI. Pupunta siya ng 29. Pinindot natin to. Ayan, pag pinindot natin yung gitna,
Pagkapindot po natin, kusa na siya magpapump at hintayin na lang po natin siya sa recommended PSI na sinet natin.
At okay na siya. So, hindi naman siya matagal hanginan kasi minsan kada isang PSI is isang segundo. Ayan, kung makikita nyo. Pag umabot na ng 29, pwede na natin siyang tanggalin. So, okay na, nasa 29 PSI na yung gulong po natin. So, ito, technicalan talaga to. Hindi po ito tansya-tansya na malambot, matigas yung ating mga gulong. Kasi nakasukat po siya pounds per square inch. Yun po yung technical na sukat ng hangin or tigas ng hangin. So, yun yung kinakailangan ng gulong natin. 29 PSI. So, yun po yung nailagay po natin dito. Walang hula-hula kapag ito po yung gamit po natin. Ito actually nasa 3 years na sa akin to eh. Magti 3 years na rin. Napakatagal na rin. Kung kaya naman matibay ito kasi Xiaomi Air Pump naman to eh. Quality brand. Nakailang gamit na ako dito. Also, china-charge pala yan ha. Pag nakita nyo pula na dito, cha-charge natin dito. Bubuksan natin siya. Ayan na, Type C. May libreng cable naman po yan at saka bag. Isa ay nakatabi yung bag, di ko alam saan ko nailagay. Tapos yung panghangin ng bola, meron din siyang connector dito. So kumpleto, nasa 1,200 ko ata ito nabili noon. 3 years ago na eh. So sulit na sulit ko naman siya. Hindi na ako gumagamit nung mano-mano. Na-miss ko na nga gumamit nun, pero ito na lang gamit ko. Portable, hihintayin mo na lang, basta saksak mo lang. Dito naman sa likod, kung makikita nyo, kakapain natin ha. Medyo marumi lang yung gulong, pero kakapain natin. Ayun o, medyo nababaon ko na dito. So masabi kong malambot na talaga to. Kulang na sa PSI. Kapag malambot kasi yung gulong, parang medyo sumasapad po siya, no. Kaya naman minsan hindi na pantay yung kain at saka talagang mabilis na po mapudpod yung ating mga gulong. So kung gusto po natin tumagal yung gulong natin,
Bantayan po natin yung hangin. Maraming benefits po kapag nasa tamang PSI yung gulong. So, sineshare ko to sa inyo para nang sa gayon, katagalan, hindi po kayo gumastos ng malala. Or hindi po kayo palit ng palit ng gulong. Lalo na yung gulong po natin, yung mga tubeless, nasa 1,000. Ito, investment na rin siya para mapahaba yung buhay ng gulong nyo. Tsaka in case of emergency, may madukot po kayo. Ayun o, napakababa, 8 PSI lang. Dalhin pala natin sa motor. Wait lang, motor, ayan. Check natin kung ilang PSI siya. Yun, 8 PSI lang talaga, napakalambot oh. Though may hangin pa po siya, pero ayan, kung makikita nyo, 8 PSI. Napakalayo sa 33. <laughs> Ayan, talagang mapupudpod yung gulong natin yan kung sakali mang hinayaan. Set lang natin sa 33. Pindutin natin to. Hintayin natin. Ayun o, bilis lang. Minsan, isang segundo kada PSI eh. Ayan, hintayin lang natin. Napakaganda dito. Habang hinahanginan mo yan, pwede mo pang titigan yung motor mo. Hanapin kung ano pa yung mga kulang, di ba? Ayan. Ito kasi yung sa atin. So ito kasing sa atin, ayun o, maintained naman yan. Kaya napapatagal natin yung mga gulong po natin. Ayun o, tigas. Kahit kapain natin, matigas pa. Ayan, tigas pa. Ito, talagang dapat ilagay sa standard to, lalo na stock-stock pa yung gulong. Yung sa atin, 29-33. Pero kung natitigasan ako, 28-32. Pwedeng mag plus 2 or mag minus 2 sa standard, pero wag lang tayo sa sobrang layo. Gagawin nyo ng 40, gagawin nyo ng 50, sobrang tigas na po nun. Ayan, balikan natin yung hinahanginan natin. Check natin. O, di ba? Ang bilis. 29 na agad. So ito, FYI lang ha, stock pa po yung mga gulong ng kapatid natin. 1 year na po yan. So minsan, chinecheck ko talaga yung gulong po niyan. Ngayon, natsyempohan po natin na medyo malambot siya. Kaya naman, shinare ko na rin tong video sa inyo para maging aware po kayo sa PSI ng gulong ninyo. Huwag po kayong basta-basta babiyahe na kulang-kulang sa hangin yung gulong nyo. Ayan, 33 na. Tanggalin na natin to, magsisiro siya pag tinanggal na yan. Ayan o. Diba? Tatagal po yung mga stock na gulong natin. Basta alagaan po natin sa hangin. Kaya po may iba na nagtataka, oh, ang bilis mapudpud ng stock na gulong ko. O yung iba naman, sobrang tagal mapudpod. Nasa hangin na po yan, nasa pag-aalaga nyo.
sa PSI ng hangin ng inyong mga gulong. So share ko lang po ulit to kung gusto nyo bumili ng portable air pump. Xiaomi po yung tatak niya, yan, no? Yung brand ng cellphone, Xiaomi po yan. Mabibili po natin yan dito sa description or dito sa may basket dito. Click nyo lang po yan para maka-order po kayo ng legit na link nito. Napakatagal na po sa akin ito. Nasa 3 years na. Gamit na gamit ko pa rin po. At napaka-accurate po ng reading niya. Kung kaya naman, hindi po natin mapapabayaan yung PSI ng ating mga gulong. Ayun yung sa atin, chinek natin ngayon, nasa 26 na lang siya, nabawasan ng tatlo. Last week ko pa to hinanginan, pero yun, at least na-check natin, tatlo lang yung nabawas, hindi siya sobrang layo sa recommended. Ayan, gawin lang natin 29 pala. Ayan, dito naman sa likod, 31, nabawasan lang ng dalawa. O, di ba? Konti lang yung nabawas niya. Dahil chine-check natin yan weekly. Pero kapag may time tayo. O, di ba? Napakabilis lang. So, take note lang, kahit iba na yung gulong nyo, kahit hindi na siya stock, kahit ibang brand na yan, applicable pa rin po yung 29/33. Actually, kahit sasakyan, 29/33 din naman eh. Kahit hindi nyo na tignan yung sticker na nandun, matatandaan nyo na yan. So yun, sa tamang PSI o tamang tigas ng ating mga gulong, pwede po natin mapahaba yung buhay ng ating mga gulong mismo. Also, magkakaroon tayo ng comfort, safety, at panatag tayo sa pagmamaneho natin sa kalsada. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, tamang tigas ng ating mga gulong. Lagay ko sa description yung link nito. Bye-bye!